Hello guys! Good morning! Dito po tayo ngayon sa... Ayun o. Yung dalawa ang lalakad. Sa bukid. At pupunta tayo sa... Ano ba yun? Linasin. Yan sila, yan sila. Yan sila ang lalakad. Ayun, dito yung kapaligiran nila, oh. Ang ganda. Ang ganda dito, guys. Ang lamig kasi maaga pa eh. Maaga pa. Kaya yan. Ang kasama ko. Maraming kabahayan dito, oh. Oh. Diba? Ang galing. Ang galing.
Kagabi. Yung lang meron sa yung nagdalag na babae. Pero nagpapahula naman siya kung ano yung nasa loob ng kahon.
Mm.
Hindi niya mahulaan, sagot siya ng sagot kung ano-ano slipper.
Kami. Andoon pa yun.
Kasi unisex daw yung laman.
Malayo-layo pa. Pero maganda.
So ganyan, dami na.
Kasi ilog.
Anong spelling ng slipper? Sabi niya, putang ina, slipper. Perfume, na.
Yun ay ilog.
Eh, sabi niya, ano lang pala. Ano kasi meron silang ibibigay na cellphone.
Ano pala?
O, ano, ano lang pala. Ano ba yun? Ah, contact lens solution. Hayop na yun. Sa bagay kasi tama naman yung babae, hindi basta-basta makukuha yun.
Unisex sleeper. May babae kayo <laughs> lalaki dito.
Unisex din yun. Pero grabe ha, pinahirapan yung sarili.
Ito din.
<laughs>
Pati spelling.
Maaga pa guys, mga five thirty lang. Pero size na.
Nagalo sa isla.
Alright, habit eh.
Ganon. Maganda kasi pag maaga para hindi pa masyadong mainit.
Tapos sila sa cellphone kasi may mga picture sila doon.
Oh yeah!
Sabi ko, si Leonard. Nakakaano pala yung mga itsura nila dun. Di ba kung bakit? Parang dito banda si ano. Sa gitna si Tonyo. Si Ricky, si Tonyo, si Donald.
Sarap tumira sa bukid, no? Lahat.
Eh, yung dalawa na yan, ay si Ricky, mas nahuhuling nag-g T A.
Ba tayo? Psst. Maaga pa guys, mga alas sais lang. Diyan. Yung dalawa bumaba na.
Tara, dito na po yun.
Malapit na po tayo. Oh.
Papa, dito na po yun kasi pagod na ako.
Oh, no! Tama na muna, dito na lang pala tayo. Pag malakas yung ulan, ayan, maraming tubig dito, puro tubig to.
Doon sana ako may tubig. Pero dahil nandito yung hat, hindi wala talaga natuyo kanina.
Pero nga, ngayon nga, dahil laging maaraw, kaya walang tubig, nga bibihira umulan.
Ngayon lang.
Tara, ano tayo?
Ha?
Doon sila.
Tulog tayo?
Papahinga pa yung mga kasama ko.
Tara, selfie tayo.
Hello guys! Ayan na yung hinihintay natin. Pak, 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 pak. You know? Wow.
Dito ka, mas maganda view.
Ha? Oh. Tabi, tabi, tabi po.
Oh my God!
Yan, yung ilog. Doon.
Wala pa siyang lumot.
Pak, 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 pak. Ano ba? Doon, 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 doon. Oops. Oops. Ano, ligo na tayo.
Ba't nila nila?
Ginagawa mo.
Na.
Wala lang talaga. Talon, talon, talon.
Buwis buhay yan ah. <laughs> Di ba naman yung
<laughs>
Buwis buhay.
Ito yung pasisikat. <laughs> Yan ang pasisikatin natin, oh.
Nangungulangot ako eh.
Tara dito, dito. Ang sarap, paligo ko muna kayo dito, guys.
Higain ko lang yung gamit. Tukan mo kay video. Salita ka naman, ayan. At ayun na po siya. Oh, nagmamagandang Diyosa doon sa ano, yan. Yan, di ba? Nag-iisang maganda dito kasi siya lang naman yung maganda dito. Mga ganon. Ate Mani, hindi malumot dyan.
Hindi.
Oh. <laughs> Tapos nabarog yung ulo. <laughs>
Yung nadulas ka, no?
Ate Mani, mainggit dyan si ano.
Ginagawa mo.
<laughs> Ang sarap maligo dito! Pa, isa pa, talon!
Pa, pa,
Diba? Parang may hulog lang na isang bato.
<laughs> May binagsak lang na bato.
Pero promise, ang linis niya, no?
Mm-mm.
Malinis siya, no?
Hindi
Hindi lang kasawa yung tubig dito. Malayo pero worth it naman. Malayo pero worth it. Pala.
Guys, pauwi na kami. Uwi na kami. Ano?
Ulitin ka pa doon. Kabila ka pa. Tapos pababa na naman. Bakit na naman? Papunta rin dito. Hmm. Doon siya nakakatapos.
Doon. Doon tayo galing. Ayan, doon. Uwi na tayo.
Ang ganda ng mga puno doon natin manay. Tara, tara.
Sabi ko ito. Oo, oo.
Ang daming daan doon ko yun. Andito. Oh, may barbed wire na dyan. Dito?
Huh?
Doon, doon. Ito. Ito lang ang daanan.
Ay, ano, daan din yan eh.
Ha?
Bagong kabit lang yung barbed wire.
Anong oras na ngayon?
Dito siguro. Mag
Alas otso na.
Oh, timan na.
Madali na lang.
Doon na yung dalawa.
Timan eh.
Oh. Bakit? <laughs> Ano?
Nabasa na kayo ah. Ah. Paano pag naliligo kayo hindi nababasa?
Ay, shit. No po, tama po.
Nababasa talaga.
Paki, ano na lang po dun sa kabablog namin. Pa-search na lang po sa pangalan namin. Sige po.
Eh.
Saan po tayo niyo si Dise?
Yung kila Roldan.
Ah, oh, andito guys yung mga taga Marawi. <laughs>
Pasukin na ako
Saan kayo pupunta?
Yung bibi mo.
Ano?
Tara na, doon na tayo sa bahay natin doon.
Oh, doon, doon.
Yung pinapagawa.
Oh, ganda ng bukid nila dito.
Bahay mo pala yun, Rosana.
Oh.
Ah, pinapagawa ko yun.
Yung gago. Ay.
Nagagalit na ako, nagbinagal na sila, naubos yung budget namin.
Dito lang yung may ganyan sa ano?
Nga, ikaw pala nakabili nun.
Sa Pundakit.
Oo!
Oh.
Bala ko nga ito pa, ito pa, tas doon pa, tas yung katabi pa doon, tas yung...
Sana all. Oh.
Gago.
Wow.
Doble-doble niyo na yung presyo.
Bilangin mo na palang araw mo. <laughs>
Oh no! Bihira yan. Babayaran ko yung cheque.
Ayun, oh.
O, sa Amerika din gawin ninyo.
Ang ganda ng bahay nila doon. Ang gandang galing, oh. Simpleng simple lang sila dito. Ang galing.
Bakit yung pa ako ko sa
Sila. Nagbabakod sila.
Yung kanila yun.
Sa kanta?
Ha?
Ano ko?
Ah, exam kay.
Uh,
Saan yung mga kwandan?
hello.
Dapat nga nag-jogging tayo, ganun dyan mo.
Asus.
Tapos kay heels tayo, yung konti.
Hello.
Hello.
Isip natin na parang nagbinto.
Nabasa niyo na yung chat ko.
Guys, malapit na kami. Uwi na kami.
Balik-balik din tayo dito.
Malapit na kami sa bahay nila.
Kung alam lang natin, noon pa bulusan na natin lahat ng pwede dito.
Nandun sila. Ang ganda dyan, oh.
Hmm, nag-uuling pa sila ng pandemic, ah.
Ang ganda dyan, oh. Mga nakaayos talaga yung mga bato nila, oh, di ba?
Ginagawa mo.
Ang ganda dyan, oh. Ang ganda nga dyan, oh. Oh. Bye-bye na tayo. Bye! Si bye-bye! Until next time.
Bye-bye.
Bye, guys. Bye. See you.
Talagang.